Magandang hapon, mga kabayan. Ayan. Madilim na. Alas 6 na. May araw pa rin doon, oh, sa Daiichi. Luluto ako ngayon ng paa ng manok. Adidas, adobo natin. Wala po muna akong vlog ngayon tungkol sa trabaho. Busy kaya sa trabaho, hindi makapag-video. Ang daming ginagawa. Kaya dito muna ako magba-vlog sa bahay. Pagluto muna. Hindi po kasi makapurma sa ano, sa trabaho. Laging busy. Laging may ginagawa. Kaya dito muna ako sa bahay ngayon magluluto. Ayan. Galing po ako ng ano, dyan sa Yakuin. Diyan ako galing. Namili ako ng mga Tupperware, baunan. 8 piraso. Kasi yung lulutuin ko, doon ko na ilalagay. Paghahati-hatiin ko na. Ilalagay ko na lang sa freezer para pagdating galing sa trabaho, iinitin na lang. Tapos pagising sa umaga, iinitin na lang din sa oven. Para na yun na yung pambaon natin. Para kahit pagdating mo, pagod ka, hindi ka na magluluto. Mag-iinit ka na lang ng ulam. Yun po yung lulutuin ko ngayon, yung paa ng manok. Yung kahapon, yung isda naman, nilagay ko na sa freezer. Ayan po yung lulutuin ko ngayon. Ito, paa ng manok na adobo ko ngayon. Ayun, binili ko ng mga Tupperware, oh, nandito. 8 piraso to eh. Nalagyan ko na yung iba, nasa freezer na. Ano lang naman yan, itong 2 piraso, 30 pesos lang yan. Yakuin lang yan. Mura lang po yan. Ito na yung mga ano, naluto ko, nilagay ko sa freezer para pag ano, iinitin na lang. Hindi ka nagagahulin sa oras. Ito po, iluto na natin ito ngayon. Kasi alas 6 na para makapagpahinga na. Yan po, bali nahugasan ko na yung ano, paa ng manok, nalinisan ko na rin. Igigisa muna natin yan. Walang sili, masarap na may sili. Adobo natin. Magluto na ako ngayon para i-freezer ko na lang. Para pagdating galing trabaho, iinitin na lang. Kasi laging pagod pagdating. Saing na lang. Tipid din pati yan pag ganyan. Maraming ano. Kasi minsan gabi na kami umuwi. Pagod, hindi makapagluto. Lagyan ko sili. Ito na lang, walang siling kuwan eh. Labuyo. Maanghang din naman to.
Adobo natin. Ayan. Igisa na po natin. Wala akong mantika. Konti na lang. Nag-grocery ako, bumili akong tinapay, saka itlog. Yung pagkain ko ngayon hapunan, itlog saka tinapay. Sabay-sabay na po natin ilagay yan. Igisa lang natin. Kasi sa Linggo saka Sabado may pasok po kami. Busy. Busy kami ngayon. Pagdating, maglalaba, maglilinis pa dito. Minsan pagod. Kaya ngayon, habang maaga pa, iluto na natin ito. Lagay ko na po yung panama. Laging puno yung luto ko eh. Maliit kasi yung lutuan namin. Walang malaking kawali. Lagyan natin ng paminta. Ito yung pang sasabaw ko dyan. Pepsi. Pangpalambot. Yan. Lagay ko na rin po itong sili para mag-ano na yung anghang.
Hintayin lang natin lumambot. Lagyan natin kaunting tubig. Excuse me. Takpan po muna natin. Palambutin natin. Palambot po natin yung inaadobo natin. Maghapunan na tayo. Itlog saka tinapay. Ayan. Ang hapunan ko. May palaman ako dito. Peanut butter. Hindi na ako magkakanin. Ito na lang. Ayan. Itlog lang saka tinapay. Sarap din naman to. Hirap mag-Japan mga kabayan. Hirap mag-abroad. Kumukulo na. Kulong-kulo na yung ano, niluluto ko. Itlog. Dalawang itlog lang. Sa tinapay. Hindi naabot yung budget eh, kaya ito na lang pagkain. Ito yung pambansang ulam ng Japan, itlog.
Sa lahat. Karamihan dito sa Japan, mga OFW, lagi ito ang ulam, eh, itlog. Kasi ito lang yung mura. Harap. Oh. Tinapay. Peanut butter. Tapos magluto, tulog. Gising naman bukas, pasok na naman. Ganun lang buhay, paulit-ulit lang. Ito rin almusal ko bukas. Tinapay. Mura lang itong ganito. 98 yen. Sa Pilipinas ka, kahit mga gulay-gulay lang eh. Pwede na. Tanim-tanim ka ng gulay. Oh. Ang bango ng niluto ko. Ay, may soft drinks.
Tignan po natin yung niluluto natin. Kumukulo na. Ayan o, kulong-kulo na. <clears throat> Amoy soft drinks. Pinalambot ko to sa Pepsi. Pepsi ang sinabaw ko rito. Ganito ako mag-adobo ng paa ng manok. Soft drinks ang isinasabaw ko. Pag wala naman soft drinks, utsa. Ayan, yun yung pampalambot ko dyan. Bago pag malambot na, pag medyo tuyo na, lalagyan ko na ng toyo yan. Antayin lang po natin lumambot. Dito, ayan yung binili ko ano, diyan ko ilalagay. Bago ilalagay ko sa freezer. Palambutin lang natin ng maigi. Ayan po, kulong-kulo na. Lagyan natin ng toyo. Ito, Silver Swan. Para maglasa na. Tama na yan, baka umalat. Saka, lagyan natin ng ano yan, ketchup. May ketchup pa ako dito eh. Ayan. Ito, ketchup. Buksan natin. Ayan, ganyan ako magluto ng manok adobo. Sa kaunting suka na may sili. Konti lang. Saka natin haluin. Bango. Nilagyan ko kasi itong chicken cubes. Ayan.
Takpan ulit natin para lumambot na. Ayan. Kulong-kulo na. Aba, alas 7 na. Ang liwanag pa rin, oh. 7:20 na. Ang liwanag pa rin sa labas. Magsi 7:30 na eh. Ang bango ng niluluto ko, tingnan kaya natin. Baka malambot na, mapalamig na para masali na sa Tupperware. Ang bango. Ayun. Kulong-kulo na. Ayun, oh, parang kaldereta din. Ang sarap nito. Malambot na. Pero kaunti pa. Ano pa, may sabaw pa eh. Patuyuin natin ng kaunti. Tinikman ko, ayos na yung lasa. Hindi man matabang, hindi maalat. Tama lang. Palambutin pa natin ng kaunti. Marami pang sabaw eh. Ayan. Ang sarap. Ang sarap nito. Pag lumamig, isalin natin dun sa Tupperware. Ayos naman na. Hindi naman matabang, hindi maalat. Kulang nga lang sa anghang. Yan, maya paglamig, isalin natin. Ayan, pwede na to. Ang lambot na oh. Naghihiwalay na yung laman sa buto. Patayin ko na para lumamig na. Para mamaya isalin ko na sa Tupperware. Ang bango. Ayan. Ayan, isasalin na natin dito. Para lumamig na. Lalagay ko sa freezer. Kahit mamaya na siguro ilagay. Lamig natin mga isang oras. Ang dami nito. Hindi ata kasya sa tatlo ah. Tatlo na Tupperware. Tagal-tagal na ulam na din to. Kasya pala sa tatlo. Ayan, sakto lang. Lagay ko sa freezer pag lamig mamaya. Ayan.
Ayan, tapos na po tayo magluto. Pahinga na. Tulog na. May pasok pa bukas, maaga pa. Naisalin ko naman na sa Tupperware. Ay, hanggang dito na lang po. Bukas po uli. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po. Bye-bye.